Milyong-milyong halaga ng illegal na droga naharang mula sa isang Malaysian national sa N A I A. Suspect, iginiit na hindi kanya at ipinadala lamang ng isang kaibigan ang mga nakumpiskang kontrabando. Si Bien Manalo sa detalye live. Bien?
Rise and shine, Audrey. Kalaboso ang isang Malaysian national matapos mahulihan ng mahigit tatlong kilo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga naman ng mahigit twenty-five million pesos sa N A I A Terminal three kagabi.
Walang kawala ang lalaking ito nang maaresto sa ikinasang interdiction operation ng mga operatiba mula sa N A I A Interagency Drug Interdiction Task Group sa Terminal three mag-aalas diyes kagabi. Nasabat sa lalaki ang humigit kumulang three point seven kilo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit twenty-five point three million pesos. Nakilala ang drug suspect na si Muhammad Atsham bin Muhammad Absal, dalawampu't pitong taong gulang at isang Malaysian national.
Upon uh, arrival, na uh, x-ray yung kanyang bagahe, no? At uh, may nakitang uh, suspicious image dun sa kanyang bagahe, no? Nung nakita, no, uh, pin- pinaamoy natin siya sa ating ano, narcotics detection dog, and uh, yun na, nag nagkaroon ng one hundred percent examination na ating Bureau of Customs Examiner, no? At uh, doon nga lumantad yung ano, yung uh, illegal na substance doon na naka-conceal po doon sa false compartment ng kanyang bagahe, doon sa dalawang side.
Ayon sa investigasyon ng mga otoridad, nagmula sa Madagascar si Abzal at saka nagpunta sa Addis Ababa, Ethiopia na kabilang sa red flag countries bago lumipad papunta ng Pilipinas. Nagpunta sa bansa si Abzal para lamang umano magbakasyon sa loob ng dalawang araw. Mariin namang itinanggi ng sospek na sa kanya ang mga nakitang kontrabando. Ipinadala lamang daw ang mga ito sa kanya ng isang kaibigan.
Is this baggage yours?
No.
Who owns this baggage?
My friend.
Where is your friend now?
I may call him because I don't know this. Don't mind. If mine, I know, I will say yes, it's not mine.
Magsasagawa naman ng masusing investigasyon ang mga otoridad kaugnay sa pagkakakilanlan ng sospek. Samantala, patuloy naman ang pagpapaigting ng mga otoridad sa kampanya laban sa droga.
We are continuing po, no? And uh, we are always intensifying po yung ating ano, no, ating uh, usual duties and responsibilities, which is yun nga po, number one is to profile passengers, Uh, number two is uh, yung ating x-ray examination. Number three, yung K nine inspection. No? We will do double time po, no, doon sa ating pong mga uh, ginagawang activities dito sa N A I A, no, being the premier airport of our country.
Audrey, nasa kustodiya na ng N A I A Interagency Drug Interdiction Task Group ang suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Audrey, wala ring plano ang mga otoridad na ipa-deport ang suspect at sa halip, gusto nilang dito makulong at pagbayaran ng suspect ang nagawang krimen. At mula rito sa N A I A, balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.